Para wala tayong problema.
Anong problema?
Dahil sa husay na kanyang ipinakita sa larangan ng paggawa ng mga pelikula, ay hinangaan siya ng taong bayan. Minahal si Fernando Poe Jr. ng maraming mga manonood, anupat umabot sa mahigit sa 200 mga pelikula ang kanyang nagawa. Nabuhay siya noong 1939 at pumanaw noong 2004 sa edad na 65 taong gulang. Maliban sa kanyang husay sa pakikipagbakbakan, ay marami ring mga manunood ang inaabangan ng kilig dala ng love story angle ng kanyang mga pelikula. Narito ang top 10 leading lady na nakasama ni Fernando Poe Jr. na nagpakilig sa mga manunood. Number 1. Charo Santos. Nakasama ni Fernando Poe Jr. si Charo Santos sa pelikulang Aguila noong 1980. Ang pelikula ay kwento ng matandang si Daniel Aguila na ginampanan ni Fernando Poe Jr. Nagkatipon ang pamilya Aguila upang ipagdiwang ang ika-88 kaarawan ng kanilang nawawalang lolo na halos mag-iisang dekadang taon na ay hindi pa rin nasusumpungan at itinuring nilang patay. Subalit, nagulantang ang lahat nang makatanggap ng balita ang mga anak na si Daniel Aguila ay buhay. Number 2. Nora Aunor. Isa si Nora Aunor sa mga nakasama ni Fernando Poe Jr. sa pelikulang Little Christmas Tree. Ito ay pinalabas noong 1977. Number 3. Rio Locsin. Nakasama ni Daking si Rio Locsin sa pelikulang Kapag Lumaban ang Api, kung saan ito ay kwento ng pagtakas sa bilangguan ng bida upang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang ama at panggagahasa sa kanyang kapatid na babae. Number 4. Sharon Cuneta. Nagpakilig naman sa maraming manunood ang tambalan ni Fernando Poe Jr. at Sharon Cuneta sa pelikulang Kahit Konting Pagtingin. Ang pelikula ay nakatuon kay Georgia na ginagampanan ni Sharon Cuneta at ng kanyang bodyguard na si Delphine na ginagampanan naman ni Fernando Poe Jr. Number 5. Nanette Medved. Naalala mo pa ba ang pelikulang ginawa ni Fernando Poe Jr. kasama si Nanette Medved? Ito ay walang iba kundi ang Palabas na Dito sa Pitong Gatang noong 1992. Ang pelikula ay nangyari sa isang barangay sa Tondo na Pitong Gatang kung saan si Berting Cayabyab na ginagampanan ni Fernando Poe Jr. ang barangay kapitan.
At si Nanette naman ang kapitana sa kabilang barangay. Number 6, Alice Dixon. Nagpakilig naman sina Alice Dixon at Fernando Poe Jr. sa pelikulang Walang Matigas na Tinapay sa Mainit na Kape, kung saan ito'y ginawa noong 1994. Number 7, Anjanette Abayari. Ang pelikula namang Ang Syota Kong Balikbayan noong 1995 ay kinaaliwan at kinagiliwan ng maraming manunood. Ang istorya ay patungkol kay Kathy na nagmula sa US. Sa kanyang pagbalik sa bansa ay nadiskubre niya ang balak ng kanyang uncle na kunin lahat ng kanyang kayamanan at mana. Number 8, Vilma Santos. Sa pelikulang Ikaw ang Mahal Ko noong 1996 ay nagkasama sina Fernando Poe Jr. at Vilma Santos. Ang pelikula ay patungkol kina Pilo bilang isang mild-mannered bodyguard at Miling na isang old-fashioned probinsyana na tumakas sa kanilang probinsya nang nais siyang ipakasal ng kaniyang tiyahin sa isang mayamang lalaki. Tadhana ang dahilan ng pagkita ng dalawa. Number 9, Dindi Gallardo. Sa isang sikat na pelikulang nagkasama si Dindi Gallardo at si Fernando Poe Jr., ito ay ang pelikulang Ang Probinsyano noong 1997. Ang pelikulang ito ang binuhay muli ni Coco Martin sa palabas pantelebisyon. Ang kwento ay patungkol sa paghihiganti sa pagkamatay ng kambal ni Cardo na si Leon at paghuli sa mga drug syndicates at corrupt policemen. Number 10, Dina Bonnevie. Taong 2002 naman, nagkasama sina Fernando Poe Jr. at Dina Bonnevie sa pelikulang Batas ng Lansangan. Dito ay ginampanan naman ni The King ang katauhan ni Major Ruben Medrano na isang elite anti-kidnapping task force. Subalit, sa isang pagkakataon ay nasuspend siya dahilan ng kanyang pagkalipat sa Maynila. Dito ay gusto niyang makasama ang anak na si Marisa na matagal nang nanirahan sa kapatid na babae ng kanyang asawang namayapa na.